Ayan, good morning, good morning mga kaipunaryo. Yung ating quote for the day, sabi dito, "Our decision, not the condition of our lives, determine our destiny." Alam nyo, no, ang naniniwala na kung ano ang kinagisnan, yan na lang din ang patutunguhan. May nabasa ako, sabi doon, kapag mahirap na pamilya, eh ganun na lang din ang magiging buhay ng mga anak. Kumbaga, from old generation, pass to new generation. It is true. Ako, in my opinion, hindi naman totally kahirapan ang hadlang sa buhay, no? Baka batugan ka lang o tamad ka lang talaga. Gusto mo yung paisi-isi lang, gusto mo yung kain tulog lang, sama sa barkada, no? Pag nagkasakit, may mga kailangan bilhin, aasa sa mga anak or sa gobyerno. Hindi yan ang buhay na gusto ni Lord sa atin. Kaya tayo andito sa ibabaw ng mundo ngayon, alam niyo kung bakit. Gusto niya gumawa tayo ng maganda para sa mga mahal natin sa buhay. Natin ang magkaroon na may magandang buhay, no? Pag-aralan natin yung mga bagay na makakatulong sa pag-abot ng mga pangarap natin, no? Mag-attend tayo sa mga online webinar, no? At ang kagandahan nito, no, itong online na sinasabi ko, free mo lang to maa-attendan, no? Na mga webinar, free lang yan. Kung sa labas ka mag-attend ng mga webinar, eh, magbabayad ka ng pagkalaki-laki. So, kung gusto mong mapakinggan yung tinuturo namin, no, mag-download ka ng Zoom at i-guide kita paano ka makakapag-attend or i-message mo na ako sa aking messenger account para mag-guide kita na makapag-attend sa aming Zoom via Zoom. So, let's go, no? Message ka na ngayon.